May question yung ating uh, subscriber na paano ba nila pupursigihin ang kaso nila or pupursigihin ang employer, ang respondent sa kaso na magbayad na kasi nanalo na sila sa decision ng Labor arbiter. So, para ma-address natin yung question niya, kailangan ma-discuss natin kung ano yung mga nangyayari kapag ang decision ng Labor arbiter at panalo yung complainant. No? Tapos, uh, sa isang decision na panalo na yung complainant, ano ang obligasyon ng employer, ng respondent, no? Kapag for execution na, <clears throat> ano naman ang mga karapatan ng empleyado dyan, at ano din ang tungkulin dapat gampanan ng uh, nasa gobyerno, si sheriff, tsaka si Labor arbiter. At talakayin natin yan. Shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Alright. Um, <clears throat> kapag nanalo ka na sa Labor arbiter, may decision na, di ba? Hindi pa naman tapos ang laban dyan. Dahil nakalagay sa ating twenty eleven N L R C Rules of Procedure na pwede pang mag-appeal yung kalaban, yung respondent, ano? May karapatan siya na mag-file ng appeal basta masatisfy niya yung mga uh, grounds or requisites for perfection of appeal, no? Dapat may memorandum of appeal siya, uh, meron siyang posting of bond para doon sa monetary uh, judgment, no?
Uh, exclusive of damages and uh, attorney's fees. Tapos, uh, dapat na i-file niya yung ten calendar days, no? And, uh, of course, dapat merong, uh, ano yan, uh, proof of receipt ng uh, appeal niya dun sa kalaban, no? And then, verified ang kanyang uh, memorandum of appeal. So, hindi pa agad-agad na magbayaran kapag ka, kakatanggap pa lang or nakuha ang decision ng Labor arbiter. Ngayon, assuming naman na ang decision ng Labor arbiter ay hindi naman in-appeal within ten calendar days kahit na natanggap na ng kalaban mo, then magiging final executory na yan. No? Halimbawa naman, uh, meron ding uh, appeal pero hindi nasamahan ng uh, bond, no? Then pwede rin maging final executory na yung decision ng Labor arbiter. Now, in particular case, uh, mag-issue ng certificate of finality sa Labor arbiter, then for execution na yung kaso. No? Uh, pag naging uh, for execution na, uh, papunta na kay sheriff yan kasi mag-file ng motion for issuance of writ of execution, tapos mag-issue ng uh, W O E C Labor arbiter, address to the sheriff, to sheriff ngayon, pwede mag-record ng voluntary payment kung kaya ng uh, respondent, no? Pero pag hindi nag-voluntary payment, then magpo-proceed yan to garnishment and then to levy, et cetera. Kung merong bond, then magpo-proceed against the bond. So, ibig sabihin, pupursigihin mo ba ang employer na magbayad sa ganitong pagkakataon? Malabong mapupursige mo siya kasi kung si employer mo ay passive lang naman, uh, kung ano lang yun sa batas, hindi siya proactive, yun ay susundin niya, then hayaan niya lang na gumulong yung proseso. So halimbawa, o sige, eh, antayin ko mag-garnish. So kung bibilangin mo ngayon yan, from the time ng decision sa Labor arbiter na panalo ka na, tatakbo pa ng mga ilang buwan, isang, isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, depende kung may nahuling uh, pera sa bangko nung nagpa-garnish yan. Kung wala, di lalong tatagal kasi magle-levy ka, di ba? Magbebenta ka ng mga real property kung may mahanap ka. So, walang way na sinasabi mong pupursigihin na talagang sobrang mauobliga siya dahil ang pag-oobliga sa ilalim ng batas, yung execution process na binanggit ko. At, at hindi yan mabilis, no? Kung expectation mo less than a month, eh, lower yung expectation kasi, kasi hindi talaga ganun yan. Ngayon, halimbawa naman na nag-decide mag-appeal, di lalo mahaba. Kasi siyempre pag nag-appeal siya, na perfect niya yung appeal niya, no, papunta tayo sa Rule seven, no, sa rules ng N L R C Commission. So siyempre, pag nag-file ng memorandum of appeal, ikaw magpa-file ka rin naman ngayon ng iyong answer. No? Pag nag-file ka ng answer, mag-reply siya, so antay tayo ng decision ng commission. Ano? Pag decision yung commission, siyempre, pag hindi niya nagustuhan Adverse sa kanya or laban sa kanya ang decision ng commission, then magpa-file ng motion for reconsideration. Pag-file ng motion for reconsideration, halimbawa sabihin natin, best case scenario, na deny, panalo ka na naman, na uh, complainant, then mag-issue pa ng uh, entry of judgment. Then at least mga sixty days pa yan kung walang proof of receipt, no, ng uh, respondent yung decision ng uh, commission or denial of the motion for reconsideration. So sixty days na naman ang hintayin mo uh, para lang lumabas ang uh, entry of judgment. Pagkatanggap ng entry of judgment, magpa-file ka ng M F, M F I W O E, then mag-issue ng W O E, then papunta kay sheriff. So walang mabilisan dyan. Kaya sabi natin lagi sa kaso, maging matyaga tayo, mapagpasensya, kasi ang nagmamadali dyan, ang napipikon, at ang pikon, alam naman ninyo, laging talo yan. So, again, uh, walang shortcut. Batas ang ating sinusunod, patakaran ang ating sinusunod pagdating sa mga ganyan dahil kaso yan. Ano? So, walang immediate dyan. Ngayon, may mga employer naman na siguro ayaw naman na ng, ng gulo, ayaw na na masyadong mahabang proseso ng litigation. Iisipin nila gabi-gabi kung anong depensa nila. Nagde-decide na lang sila na makipag-settle or mag-voluntary payment. Then that is the best case scenario sa empleyado, sa complainant, kung ganun nga. Pero kung meron kang employer na palaban or nagde-decide na ilaban yung kaso, eh matagalang labanan yan. Ano? So depende yan sa sitwasyon. No? So pero wala yung parang sinasabi ninyo na paano ipoporsige yung employer. Hindi mo sila mapoporsige. Decision nila yan kung gusto nila madalian or gusto nilang pangmatagalan. Basta hanggat nasa rules, labanan mo yan. Pwede mong uh, ilaban yung karapatan mo kung sa tingin mo tama ka. At again, paalala ko lagi, pag may kaso, maging mapagpasensya, maging matyaga. Kasi kapag nagmamadali ka, diyan papasok ang frustrations, diyan papasok ang stress, at diyan papasok yung mga decision, mga action na hindi natin intended, pagkakamali na pagsisisihan natin balang araw, no? So with that guys, I hope you learned something from this video, and if you do, please uh, share this video with your friends or any person who you think may benefit from this uh, information. So thank you for watching, and I hope to see you in my next ones. God bless.